Okay, so nandito tayo ngayon sa J D C Chocolates Trending. Yan, dito lang yan sa may Shaw Boulevard. So balita natin medyo mura-mura ang mga chocolates dito. So yan yung mga tinitinda nila. KitKat, Goya, Twix, Toblerone. So tara, pasukin na natin sa loob. J D C, let's go. Oh, naka-sale sila.
One, isang ilang box na dito, three for one hundred.
Saan? Oh, ayan oh. Eh, kuha mo si George. Oo, oh, daming tao. Naka-sale sila. Oo. Yung gusto nito ni George yung ano, Toblerone. Toblerone. Magkano kuya? Ayan.
Magkano? Ito.
Ito, ito, ito. Ay, hindi, iba pala. Kuya, magkano? Oh, one fifty. Kuha ka. one fifty. So, sale sila dito, daming bumibili. No, di ba? Daming bumibili. Naka-sale sila. Oh, ayan oh. Bisco. Ito, binabaon niyo to oh. Magkano to? forty-nine pesos. Di ba? Nagbabaon ba kayo nito?
Hindi ah. Pinap pinapagkain na namin sa bahay.
forty-nine lang oh. Energy bar. one hundred eight. Ito ba yan? Si Coco.
Ano ba yan?
Yung Kirk, Kirkland do ninety-nine. nine hundred eighty-eight oh.
Ano yan?
Chocolate. <laughs> Ito Pepero. Magkano sa Pepero?
Na, three for one hundred.
three for one hundred. Kahit anong ano, flavor? Okay.
one twenty tatlo. Pepero. Hindi pwede iba-ibang flavor kasi naka
one twenty tatlo. Ano yan? one twenty tatlo.
sixty pesos yan kanina sa ano, grocery.
one twenty tatlo. Kuha ka? Parang ito yung kinakain natin ah.
Yung favorite mo.
Oo.
Magkano to, kuya?
Ayan oh. Magkano? one ninety-eight. Gusto mo?
Ako. <laughs>
Ayan, may mga chocolates. Ito, Galaxy Bar bo. one hundred pesos oh. Sarap yan. Kisses. Pao Ferrero, kuhaan kita?
Yung mas, yung mas,
Ha?
Wala na po.
Ayaw mo? Ito, Hershey's nila, one hundred eighteen.
ha?
Ito, bo, one eighteen lang oh. Oh.
Ano?
M and M's.
Dalawa na yun.
Tara, M and M.
one ninety-eight, oh, ang laki.
Tara, ano?
Ha?
Sulit na to.
Kuha ka nito. Kuha tayo nito. Sarap to eh.
Ilan?
one eighteen sa lang, oh. Dagdag mo na to.
sixty-eight isa.
Alin? Toblerone?
Ilan yan nag-reserve yun eh.
sixty-eight pesos. Toblerone.
sixty-eight lang? Magkano yun sa mall?
Parang, ano, hundred plus lang. Ito, May Wafino sila, oh. Wafino. Magkano yan? one twenty-eight. May lace sila dito. Lace. thirty-eight grams. three for one hundred. Tapos yung Pringles nila, nine ninety. Saan ka na? Original Pringles, ninety-nine. Oh. Itong lace nila ay oh, one hundred. Malaki na. Dalawa. So maraming tao ngayon dito. Ayan. Jump pack. Ang daming namimili, oh. Guess the bill.
Guess the bill.
Magkano?
eight hundred.
Ikaw?
one thousand.
seven hundred. Oh, two pesos lang daw. two pesos? Oh, di panalo ko. Kailangan ko ng isang ano.
Uy, wala. Walang agree. Wala.
Wala bang agree? Halika na. Okay.
Thank you po.
Okay, okay. Magkano yung pinamili natin? six hundred eight. So nakapamili tayo ng six hundred eight. So yung mga gusto pumunta dito yan sa J D C. Yan, J D C dito lang yan sa may tapat ng Mang Inasal. Jollibee dito sa may Shaw Boulevard. Let's go! Bye-bye!